2022 nang nakagat si John Leo ng isang alagang aso.
Okay, so February, tapos October. 4 months po, no, yung interval simula nung nakagat daw siya nung aso and then dun sa time na nagpakita na yung mga symptoms.
Dahil hindi naman daw nakitaan ng sugat ang kagat ng aso Leo, hindi raw nagpabakuna ng anti-rabies sa kanyang asawa.
So ingat po tayo, no, minsan kasi akala natin walang sugat. Meron pong maliit na maliit na gasgas na kung saan pwede pumasok yung rabies virus na galing sa aso and humalo sa dugo natin. Actually, pwede rin kahit walang sugat at all, lalo na pag kumapit yung laway ng aso papunta dito sa bibig natin, o kaya nakuskus natin dito sa mata, o kaya naman na dilaan ng aso yung mga sugat natin sa katawan.
Yung kasi pagkakaalam namin, pag tuta, walang rabies, tsaka sa amin lang din naman yung tuta. Yung husband ko naman, wala din naman siyang iniinda, wala din naman siyang ano, hindi naman siya nilagnat.
Kadalasan talaga sa mga aso kapag meron silang rabies, kapag tinawag na silang rabid dog, ang nararamdaman talaga nila or nakikita natin sa mga aso natin, kadalasan naglalaway yan. Hindi nila mapigilan, talagang drooling yung saliva nila, talagang tumutulo sa sahig. Minsan naman pag pinapakain natin sila, hirap silang lumunok. Pansinin niyo yan sa mga aso niyo, ha? Tipong ngumunguya sila, tapos kapag lulunukin na nila yung pagkain nila, para silang naduduwal o kaya hindi nila completely maipasok sa lalamunan nila yung pagkain. Minsan naman tahimik lang sila, okay? Dati masigla sila, nakikipaglaro, pero biglang naging mahina yung pangatawan, laging tulog. O kaya naman bigla sila naging aggressive, bigla nang nangangalmot.
Pero makalipas lang ang halos 3 buwan, bigla na lang daw nakaramdam ng pananakit ng braso at hirap sa paghinga si John Leo.
Okay, so ganun kadalasan yung tagal, no, nung interval bago magpakita yung mga simptomas ng rabies. So ito, kay sir, 3 months nagpakita. Pero pwede no.